โดนอีกแล้วครับขวาไปเลยครับผมทำท่าไม่ดีทำท่าไม่ดีเน้นลำตัวเอาแล้วครับสายชัย
Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban.
นวพลนครหลวงโปรโมชั่น
Gotta say, I put the uppercut in the keys for Potapov, and he just got hurt with one.
Vincent Acero Astrolabio.
Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Ito na hinihintay mo, salpukan ng kamao.
Kahit natalo ang Filipino bantamweight contender na si Vincent Astrolabio sa kanyang unang world title fight noong May 13, nanatili pa rin ang kanyang pangarap na maging isang world champion. At ngayon ay mabibigyan siya ng isang importanteng laban na maaring maghatid sa kanya upang mapalaban muli sa kampeonato. Sa darating na August 26, lalaban si Vincent Astrolabio sa Thailand kontra sa top-rated Thai boxer Nawaphoon Kaikanha para sa WBC Bantamweight Eliminator. Kung mananalo dito si Astrolabio, siya ang magiging mandatory challenger sa WBC Bantamweight Champion Alejandro Santiago. Pero hindi ito easy fight lamang para kay Astrolabio dahil ang kanyang kalaban ay isang veterano at dating world title challenger. Ang Thai boxer na si Nawaphoon Kaikanha ay marami nang pinabagsak na Pinoy boxers sa kanyang nakaraang mga laban. Kaya sa videong ito ay pag-uusapan po natin, mga idol, ang mga boxing records ni Vincent Astrolabio at ni Nawaphoon Kaikanha. At bakit nga ba mas malaki ang tsansa ni Vincent Astrolabio na manalo laban sa Thai boxer? Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, Sports Time Philippines. Ang pambato ng Pilipinas na si Vincent Astrolabio ay lalaban sa Thai boxer na si Nawaphoon Kaikanha. Gaganapin ang kanilang laban sa Bangkok, Thailand ngayong August 26. Ito po ay isang WBC Eliminator fight dahil si Kaikanha ang WBC number 1 sa Bantamweight Division at si Astrolabio naman ang rank number 2.
So kung titingnan natin ang kanilang tale of the tapes, 31 years old ang Thai boxer, samantalang ang ating pambato ay 26 years old pa lamang. Pareho silang right-handed at lamang ng konti sa height si Kaikanha. Dito naman sa number of fights, mas marami talagang laban si Nawapon Kaikanha, pero karamihan naman sa kanyang mga kalaban ay hindi talaga masyadong maganda ang mga boxing record. A total of 22 Filipino boxers na ang tinalo ni Nawapon Kaikanha. Kaya importante talaga na maipaghiganti ni Vincent Astrolabio ang ating mga kababayan na tinalo ni Kaikanha doon sa Thailand. Unang lumaban sa world title si Kaikanha noong March 2017 at nakalaban niya ang Mexican boxer na si Juan Hernandez Navarrete para sa bakanteng WBC flyweight title. Pero dito natikman ng Thai boxer ang unang pagkatalo sa kanyang professional boxing career. Hindi niya kinaya ang lakas ng kamao ng Mexican fighter, kaya natalo si Kaikanha via third round technical knockout.
Salpukan ng kamao,
แม่แกพลิ้วครับพลิ้วนะครับหวด ต้องอย่าโดนครับโดนแล้วอันตรายครับเขามาเร็วมากโอ้ยโดนนับเลยครับอย่างนี้เรียบร้อยครับ
Pag-usapan ay labanan sa loob ng
โดนจนได้ครับ
Ito po ang unang pagbagsak ni Nawapon Kaikanha sa kanyang professional boxing career. Sinubukan sana niyang ipagpatuloy pa ang laban, pero wala na siyang maisagot sa mga power punches na binitawan ng Mexican fighter.
I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan.
Kaya dahil dito ay tinigil na ng referee ang laban.
เบียดไปครับ พอไปโดนแล้วยุ่งเลยครับเอาครับพยายามจะบวกครับทางด้านของโอ้
Time Philippines, I got ready for the game.
นี่นะครับ ขวางเลยครับ กรรมการ
Mga magandang laban, pag-usapan. Kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo.
นี่ครับ จังหวะ ฉายของหวน ฉายเป็นชุดนะ ครับ แม่พอ
Dito lang yan sa Sports Time.
Noong 2018, lumaban si Nawapon Kaikanha sa former world champion na si Amnat Ruenroeng. Ito po si Amnat Ruenroeng ang dating nakalaban ni John Riel Casimero. Tinalo pa nga niya si Quadro Alas sa kanilang unang laban.
Mula sa loob, dikdikan, pitpitan,
Pero sa nangyaring laban ni Ruenroeng versus Nawapon Kaikanha, ipinamalas ni Kaikanha ang kanyang aggressive fighting style. Nagpaulan siya ng mga matutulis na mga kombinasyon hanggang sa masaktan ang kanyang kalaban.
Bali na kung matamaan, basta lumalaban. Manalo man o
Panalo si Kaikanha via 5th round technical knockout. Noong June 2022, dumayo si Kaikanha sa Australia upang labanan si Jason Moloney. Ito ay para sa WBC Bantamweight Eliminator. Nahirapan ang Thai boxer dahil maganda ang galaw ni Jason Moloney habang bumibitaw siya ng mga kombinasyon. Hindi niya maipasok ang kanyang mga power punches dahil epektibo ang strategy na ginamit ng Australian boxer. Kaya pagkatapos ng 12 rounds, natalo si Kaikanha via unanimous decision.
Ito rin si Jason Moloney ang tumalo kay Vincent Astrolabio noong May 13 doon sa Amerika. Maliban sa pagbitaw ng mga jab at pag-ikot sa boxing ring, wala namang ibang ginawa si Moloney upang talunin si Vincent Astrolabio. Pero hindi rin masyadong makapasok ang mga power punches ni Astrolabio dahil sa galaw ng Australian boxer. Kaya dahil dito ay natalo si Astrolabio at nabigo siyang makuha ang bakanteng WBO Bantamweight title. Sa nakaraang taon ay umiscore ng impresibong panalo si Astrolabio laban sa former world champion na si Guillermo Rigondeaux. At nanalo din si Astrolabio via knockout laban sa Russian boxer na si Nikolai Potapov. So sa tingin po natin ay magandang bakbakan ang magaganap sa pagitan ni Nawapon Kaikanha at Vincent Astrolabio dahil pareho silang aggressive fighters. Pero naniniwala po tayo na kaya ng ating kababayan na manalo doon sa Thailand. Kailangan ni Astrolabio na gumamit ng head at lateral movement upang hindi siya madaling matamaan ng mga power punches mula kay Nawapon Kaikanha. Inaasahan po natin na pressure ang gagamitin ng Thai boxer pero hindi naman masyadong mabilis ang kanyang footwork. Walang head movement si Kaikanha at bukas ang kanyang depensa kapag bumibitaw siya ng mga kombinasyon. Kaya importante para kay Astrolabio na marunong siyang gumamit ng side-to-side movement at dapat maayos ang timing ng kanyang mga counter punches. So kapag makatama ng solid at matulis na mga kombinasyon ang ating kababayan, posibleng manalo tayo via knockout.
Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan. Kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines.
When he fought Rigondeaux.
Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan.
Oh, Casimero got it.
Kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa